Magandang araw, mga kaibigan, kamusta kayo dyan? Ngayong araw, alamin natin kung ano ang magiging takbo ng ekonomiya ng ating bansa, ating bansang Pilipinas. Ayon sa aking nakikita sa mga cards, first half of the year, medyo hindi maganda ang takbo ng ating ekonomiya, lalo na sa mga buwan ng Mayo at saka Hunyo. Medyo magulo ang ating politika, lalo na sa buwan ng Marso at saka Abril. Medyo aktibo ang ating gobyerno sa buwan ng Pebrero dahil mayroong maaprubahan na law na madagdagan ang mga sweldo ng ating mga manggagawa, lalo na sa private sector. Sa second half of the year, mga months ng July, August, September hanggang October, maging maganda ang takbo ng ekonomiya dahil ito sa tinatawag na foreign investors at maraming mailathalang foreign visitors. Magaganda ang takbo ng ating turismo at makakatulong din ang pagganda ng takbo ng negosyo sa larangan ng real estate or development, kasama yung construction. And ang takbo ng negosyo sa pagkain. Lalo na din sa healthcare. At dahil sa nasa Year of the Wood Snake tayo ngayong taon, 2025, gaganda ang stability ng ating medical care. At may nakikita akong pag-develop or pag-discover ng gamot sa malalang sakit, lalo na cancer at lung disease or any lung problems. At mayroon din ma-discover na bagong sakit na makaka-apekto din ng maraming Pilipino, pero hindi hahantong sa isang pandemic or isang epidemic. Sa nasabi ko na, ang ekonomiya ng Pilipinas hindi maging maganda sa first half of the year, pero magkakaroon ito ng recovery sa second half of the year pagkatapos ng eleksyon at pagkatapos ng pag-inaugurate ng mga mananalong mga kandidato.
Ang aking mga nakikita at mga naramdaman, ayon lang ito sa aking sariling pananaw. Kung may mga question kayo, i-comment lang pagkatapos ng video ito. Sigurado sasagutin ko ang mga ito. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye!